Uh, magandang tanghali po mga kamamalian. Ah, ito na naman po tayo sa aking uh, farm na kung saan ito yung uh, ampalaya na aming pananim. At ngayon ay mamimitas kami. Alam niyo ang mga ang mga hayop na uh, nakakasira sa halaman na ito is yung ganito siya. Uh, dangaw ang tawag namin. Ito po. Uh, pagka andyan siya, Uh, tutusok po yan, magiging dilaw yung uh, ampalaya. Kaya lang, uh, pwede naman natin itong patayin. Halimbawa, uh, hulihin mo lang siya at pagkatapos papatayin siya para hindi ka gaanong gagamit ng mga uh, pamamarang pestisidyo. Uh, na halimbawa, mga chemical. Ay, tingnan po ninyo. Sa ngayon po ay magpipitas kami ng mga pwede na. Kasi uh, bawas-bawasan po yung ma maraming bunga o tulad nito, uh, talagang uh, magkakasunod po yung bunga. Okay. Katapos pagka may makita po kayong uh, <clears throat> ang bunga ay hindi nakababa, kailangan din uh, ayusin ninyo para maging tuwid siya. Ito po. Maging ganyan po siya. Okay, tingnan po ninyo. Siya, ah, maraming bunga. Okay. Sa bawat row naman po nito, ay makakaharvest lang po kami ng ah, sampung kilo. Ay, malaki-laki na rin yung kita. Okay. Pili lang po yung mga malalaki.
Ito siya. Katapos, <coughs> Bili mo rin kagmang taba pa ito. Hindi sila. Okay. Ito po, pagka may makita po na nasa taas, kailangan ibaba siya. Ito po. Panahon po ito ng harvest. Ano? Marami po siya, mahaba. Kaya ang bawat isang linya lang po ay pipitas kami ng mga sampung kilo. Ito may walong row, kaya nakakapitas po kami halos kadalawang araw ay uh, eighty kilos. Yan po ang harvest namin. Kaya kung tingnan niyo, dahil hindi, hindi po siya gaanong, uh, halos hindi po ako gumagamit ng chemical, organic lang siya. Hindi nyo pagtakahan kung may mga sira yung mabibili nyong ampalaya, dahil kapag nakita nyo na kinakain ng uod yung isang halaman, nangangahulugan na walang pestisidyo, walang chemical per, uh, walang chemical na ginagamit. Uh, maaring safety po kayo sa pagka
Mm.
Ito po siya. Okay, mga kamamalian, uh, maraming salamat sa panonood ninyo ng aking YouTube. Sana hindi sa pagmamayabang, gusto ko lang po maituro o makita ninyo yung impact na ubunga ng pagsusumikap ng isang uh, farmers. Kaya kung kaya ko po na gawin ito, maaring kaya rin ninyo. Kaya sundan lang po ninyo parati ang aking YouTube channel para kung gusto ninyo, hindi mag, uh, ganito rin yung maaari ninyo magawa. Okay. Uh, sa inyo pong lahat na, na mga masugid na tiga, tiga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po.